Tingnan niyo po yung duwende nagpa-paddleboarding. Ang liit. Real duwende, paddleboarding. Nakuhanan po namin siya ng picture. Katabi po ng willow tree, parang may maliit na ilog. Maliit siyang duwende nakaupo sa paddleboard. Tingnan niyo po, kulay berde. Nakaupo lang siya at nakatingin sa malayo na parang may hawak na stick. Tingnan po natin ang picture ng mas malapit. I-zoom po natin. Ayan po siya, oh. Kulay berde po yung paa niya. Medyo malabo po kasi maliit siya masyado. Nahuli lang po ng camera namin.
Please subscribe.